Hello, this is Mjane L Vlog. So ngayon, daily, daily routine po ulit tayo. Ako po ay uh, mag-aayos ng mga cover ng sala set, magmamap. Tapos na po ako magwalis. No, magmamap na lang ulit ako. So guys, uh, pakisamahan niyo po ako na mag-daily routine po ulit, no? Ito po guys, nakatiklop po ito kasi yung pinakaharap po kasi niya madaling pasukin ng mga alikabok. So madali po akong magdumi. Kaya guys, ngayon po ay ako po ay magmamap. Kailangan po itong mag-mop guys kasi para yung mga lupa-lupa po niya or alikabok is mawala. So ito po yung buhay natin. Buhay ko po, no? Araw-araw ko po itong gawain. Magwalis, magmap, mag uh, ayos ng mga cover ng sala set. Kaya, ayan. Yan po kayo sa aking pupuntahan kung saan ako po ay nagmamap. <clears throat> Tara guys, dito. Ito naman po sa aking uh, kabilang ano. Ipapwesto po natin tong camera para makita niyo po ako kung nasan po ako nagmamap. Dito sa baba. Ayan.
Kaya yan guys. Thank you, thank you guys for watching.